Hello guys! Another day, another mini vlog na naman tayo for the day video. And andito tayo ngayon sa Flavor Box sa Dagupan City, Pangasinan. Yes! And tara, check na natin yung mga menu nila. Ayan oh, dami. Grabe, anong pipiliin kaya natin ito? Well, dahil tag-ulan, tayo ay umorder ng lomi guys. Overload, yes! Let's go! Order na tayo guys.
A few moments later.
At ayan, ay order natin guys, ang Lomi Overload. Yes. Check natin ito guys. Ba't parang ang laki yata? <laughs> Good for four packs yata to guys ng order ko. Ayan, check natin. Wow, dami sahog guys. Oh, solid na solid. Tara, check natin to. Wow, nakakatakam. May hipon po. At ito ang ating in-order guys. Yan, that's it guys. Yan. Magsandok na tayo guys. Ang unang sandok. Mm. Nakakatakam naman to guys. Oh, may Shanghai pa. Yan. Magsandok pa tayo guys. Punuin natin yung ating lalagyanan. Yes. Yan. Okay na siguro yan guys. Mm. Napakadami sahog. Maubos kaya natin to guys. <laughs> Tara. Ubusin natin to. Yan. Ang unang higop. Mm. Sarap ah. Okay guys, pasok sa taste natin. At ayun na nga, naubos natin guys. And kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to follow me on TikTok, YouTube, and Facebook. Okay? Thank you for watching.